Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema na naman nga na po ngayon ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagreklamo nga na po ang mga haters sa ginawa ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Ilang araw lamang nga po mula nang magsunod-sunod ang pagkapanalo ng Golden State Warriors ay balik na nga po sa pagkatalo ngayon ang kanilang team na siyang dahilan bakit nagdedelikado na nga po silang mapako na lamang sa ika-10 sa standings bago pa man magtapos ang regular season. At ang mahirap pa dyan ay nagsisimula na naman nga po magkaproblema ngayon ang kanilang team sa kanilang mga ginagawang play, lalong lalo na pagdating sa depensa. Sa katunayan, simula nga po nang mawala at magtamo ng injury si Jonathan Kuminga sa kanyang tuhod ay hindi na naman nga po sila sumasalaksak sa ilalim ng basket. Yes, masyado nga po ulit pinaprioridad ng mga players ng Warriors ang paggawa ng 3-pointer sa kanilang mga nakalipas na laro at madalas na lamang nga po silang nagda-drive upang makapagtala ng puntos. Bukod rin nga po sa kanilang problema sa kanilang game plan ay nagkakaroon na rin naman nga po ng problema sa kanilang mga players. Sa katunayan, base nga po sa nalabas na injury update ng Golden State Warriors bago ang kanilang game laban sa Utah Jazz, ay nakalista na nga daw po bilang questionable ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins at Jonathan Kuminga bunsod ng pagtatamo nga po nila ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Bukod rin nga po sa kanilang dalawa ay inanunsyo na rin naman nga po ng Warriors insider na si Anthony Slater na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang superstar na si Stephen Curry since pagpapahingahin muna nga daw po ito ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagreklamo nga daw po ang mga haters sa ginawa ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, wala na nga pong sinasayang pa na oras sa mga players ng Lakers sa pagpapakita ng kanilang tunay na laro since sinaseryoso na nga po nila ngayon ang lahat ng kanilang mga ginagawang play dito. Ayaw na rin naman nga po nilang magkamali lalo pat kailangan na rin naman nga po nilang maipanalo ang lahat ng kanilang mga laban. At sa sobrang desidido at desperado nga po ng Lakers na manalo, ay may mga ginagawa na nga po dito ang kanilang mga players na mga kakaibang play na ikinakagulat na lamang ng mga fans at maging ng kanilang mga haters. Kagaya na lamang ng subukang i-block ni LeBron James at Anthony Davis si Darius Garland sa pagkuha ng bola matapos ang ginawang inbound ng Lakers sa backcourt. At simula nga po nang gawin iyan ng Lakers, ay marami na nga po mga haters ang nagreklamo since moving screen nga na po ang ginawa ni LeBron sa pagtulak niya kay Garland para hindi nga po na ito makuha ang bola. Ngunit ayon na rin naman nga po mga katrop sa sinabi ng ilang mga NBA analyst, wala rin naman nga na pong ginawang violation si LeBron at maging ang Lakers katulad ng 8-second violation ng moving screen since hindi rin naman nga po hawak ng Lakers ang bola. Kaya ang ginawang pagtulak nga po ni LeBron James kay Garland ay matatawag lamang nga po na box out at hindi screen.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.